Sa isang tahimik na subdivision sa Cebu sa bansang Pilipinas, naninirahan si Jonah na thirty-seven years old, isang simpleng housewife na halos lahat ng oras ay nakatuon sa pag-aalaga ng kanilang bahay. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. Click nyo na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Jonah ay may asawa na si Roldan, isang seaman na madalas nasa malalayong karagatan upang magtrabaho para sa kanilang kinabukasan. Matagal na nilang pinapangarap ang makapagpatayo ng sariling bahay at maitaguyod ang magandang kinabukasan para sa kanilang magiging anak. Ngunit sa kabila ng maayos na pamumuhay, may espasyong hindi kayang punan ng kahit anong material na bagay, ang presensya ni Roldan. Limang taon na ang nakalipas mula nang magsimula si Roldan sa pagiging seaman. Tuwing babalik siya sa Pilipinas, nagiging masaya ang kanilang bahay, puno ng tawa at kwento ng kanilang mga karanasan. Subalit ang mga sandaling iyon ay laging panandalian. Sa tuwing aalis si Roldan, naiiwan si Jonah sa bahay, mag-isa, at madalas ay nagiging biktima ng tahimik na pangungulila. Isang araw, habang inaayos ni Jonah ang mga halaman sa kanilang maliit na hardin, may kumatok sa kanilang gate. Pagbukas niya, isang binata ang nakangiting nagtanong, "Ma'am, sa inyo po ba itong water delivery?" Si Carlo, twenty-two years old, ang bagong water delivery boy sa kanilang lugar. Matangkad, payat ngunit malakas ang pangangatawan at may simpleng ngiti na tila kayang magpawala ng lungkot. "Opo, dito nga," sagot ni Jonah na agad napansin ang pagiging magiliw ng binata. Simula ng araw na iyon, tila nagbago ang kulay ng tahimik na buhay ni Jonah. Madalas niyang inaabangan ang pagdating ni Carlo upang kumuha ng tubig. Sa bawat bisita ng binata, nagiging mas mahaba ang kanilang usapan, mula sa simpleng pakikibalita tungkol sa panahon hanggang sa mga personal na kwento. Hindi inakala ni Jonah na ang mga saglit na usapan nila ni Carlo ang magbibigay kulay sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Ngunit sa bawat ngiti at kwento, alam niyang nagbabadya ito ng isang komplikasyon na maaaring makaapekto sa kanyang buhay at relasyon kay Roldan. Makalipas ang ilang linggo ng kanilang pagkikita tuwing magdadala si Carlo ng tubig, naramdaman ni Jonah ang isang bagay na matagal na niyang hindi nararamdaman, ang pagkasabik. Alam niyang mali.
Pero sa kabila ng kanyang pangungulila sa asawang si Roldan, hindi niya mapigilan ang pag-igting ng kanyang damdamin tuwing makikita si Carlo. Isang umaga, habang naglilinis ng bahay, nag-text si Jonah kay Carlo. Pwede bang ikaw na rin ang magdala ng tubig mamaya? Papakainin kita pagkatapos. Salamat. Sumagot si Carlo ng mabilis. Sige po, Ma'am Jonah. Mga bandang alas diyes po ako dadaan. Naglinis ng mabuti si Jonah ng sala, naghanda ng masarap na pagkain at nagtimpla ng kape. Nang dumating si Carlo, pinatuloy niya ito sa loob ng bahay. Ngumiti ang binata at iniabot ang galon ng tubig. Salamat, ma'am, sabi nito habang pinupunasan ang pawis. Halika, maupo ka muna, wika ni Jonah, pinilit ang sarili na magmukhang kalmado. May hinanda akong pagkain para sa'yo. Mainit-init pa ang kape. Umupo si Carlo sa sofa at napatingin sa paligid ng bahay. Ang ganda po ng bahay niyo, ma'am. Ang linis at maaliwalas. Salamat, sagot ni Jonah habang inaayos ang kanyang buhok. Alam mo, ikaw ang unang taong pinatuloy ko dito sa loob. Parang may kung anong espesyal sa'yo, Carlo. Natigilan ang binata sa sinabi ni Jonah ngunit ngumiti na lamang. Grabe naman kayo, ma'am. Simple lang po ako. Habang kumakain si Carlo, unti-unting nagpakita si Jonah ng mga motibo. Nagsimula siya sa maliliit na pagkilos, pagluhod malapit sa binata habang inilalagay ang pagkain sa mesa, bahagyang pagdampi ng kamay sa balikat ni Carlo at malalambing na sulyap na hindi nakatakas sa binata. Alam mo, Carlo, bulong ni Jonah, ang tagal ko nang walang kausap dito sa bahay. Masarap pala ang pakiramdam na may ibang tao akong makausap ng ganito. Nahiya si Carlo ngunit napangiti. Kahit po ganito, ma'am, pwede niyo po akong makausap kahit kailan. Mabait naman kayo. Lumapit si Jonah ng bahagya at hinawakan ang kamay ng binata. Mabait ka rin, Carlo. At gwapo. Minsan, naiisip ko, paano kaya kung magkaedad lang tayo? Natigilan si Carlo. Alam niyang may kakaibang ibig sabihin ang mga salitang iyon. Ngunit bago pa siya makapag-isip ng sasabihin, tumingin si Jonah ng diretso sa kanyang mga mata. Mabigat ang tingin, puno ng damdaming hindi maitatanggi. Carlo, mahina niyang bulong, meron ka bang ibang iniisip? Ngayon? Naghari ang katahimikan sa loob ng bahay. Ngunit sa kabila nito, ramdam ang init ng tensyon na unti-unting nabuo sa pagitan nila.
Matapos ang unang gabi ng tukso, tuluyang nabuo ang isang bawal na relasyon sa pagitan nina Jonah at Carlo. Sa bawat pagbisita ni Carlo sa bahay, tila nawawala ang lungkot ni Jonah. Ramdam niya ang saya at kilig na matagal na niyang hindi nararanasan sa piling ng asawang si Roldan, na patuloy na nagtatrabaho sa malalayong karagatan. Si Carlo naman, bagamat nag-aalangan noong una, natutunang tanggapin ang sitwasyon. Madalas siyang pinapakain ni Jonah, binibigyan ng kape at tinutulungan sa mga gastusin. Isang araw, habang nag-uusap sila sa sala, binigyan ni Jonah si Carlo ng sobre. "Para sa'yo," sabi niya. "Alam kong hindi madali ang trabaho mo. Ito dagdag para sa mga gastusin mo." Napatingin si Carlo sa sobre. "Ma'am, hindi ko po matatanggap to." "Huwag mo na akong tawaging ma'am," sagot ni Jonah habang hinahaplos ang kanyang kamay. "Tawagin mo na lang akong Jonah at tanggapin mo yan. Gusto ko lang na matulungan kita." Simula noon, hindi lamang oras at pagmamahal ang ibinibigay ni Jonah kay Carlo. Sa tuwing may kailangan ng binata, bagong sapatos, damit, o kahit simpleng panggastos, agad itong ibinibigay ni Jonah ng walang pag-aalinlangan. Naging madalas ang pagpunta ni Carlo sa bahay. Kung noong unay tuwing magdadala lamang siya ng tubig, ngayon ay halos araw-araw na siyang naroon. Natututo na rin siyang magdala ng kung ano-anong pasalubong para kay Jonah, isang simpleng cake, o minsan bulaklak na kinuha lamang sa tabi. Hindi man marangya, sapat na iyon upang mapasaya si Jonah. Habang tumatagal ang kanilang relasyon, unti-unting nakikita ng mga kapitbahay ang kakaibang kilos ni Jonah. Napapansin nilang madalas ang pagpunta ni Carlo at ang paglabas ni Jonah na tila mas maayos at magara kaysa dati. Napapaisip ang ilan, ngunit walang nagtatanong ng diretso. Samantala si Carlo ay unti-unting nasasanay sa buhay na binibigay ni Jonah. Ang kanyang simpleng pangarap noon ay unti-unting nagiging mas magarbo. Pinagbigyan siya ni Jonah ng bagong cellphone, isang motor, at pati na rin ng pera para sa pangarap niyang negosyo. Sa kabila ng lahat, si Jonah ay nananatiling masaya, ngunit puno ng takot. Alam niyang mali ang ginagawa nila. Ngunit ang pangungulila at kasiyahang dulot ni Carlo ay tila mas matimbang kaysa sa kanyang konsensya. Ngunit gaano katagal kayang magtago ni Jonah? At hanggang saan ang kayang tanggapin ni Carlo sa kanilang bawal na relasyon?
Sa simula, tila perpekto ang lahat para kay Jonah. Masaya siya sa piling ni Carlo at ang mga araw niya ay puno ng kulay na hindi niya maramdaman kapag mag-isa siya sa bahay. Gayunpaman, unti-unti nang napapansin ni Jonah ang pagnipis ng kanilang ipon. Ang mga padala ni Roldan mula sa ibang bansa na dati sobra-sobra para sa kanilang pangangailangan ay halos nauubos na. Parang mabilis maubos ang pera, bulong ni Jonah sa sarili habang tinitingnan ang laman ng kanilang bank account. Subalit sa tuwing susubukan niyang kalkulahin ang gastos, hindi niya magawang harapin ang katotohanan na halos lahat ng pera ay napunta kay Carlo. Samantala, nagbago na rin ang ugali ng binata. Kung noong una'y simpleng luho lamang ang hinihingi niya, ngayon ay tila walang katapusan ang kanyang pangangailangan. Isang gabi, dumating si Carlo sa bahay ni Jonah, halatang balisa. "Jonah, kailangan ko ng pera," sambit nito habang hinihimas ang buhok. "Bakit? Ano na naman ang nangyari, Carlo?" tanong ni Jonah, pilit na itinatago ang pagkabahala. "Nagkautang ako, Jonah. Natalo ako sa sugal. Hindi ko sinasadya, pero kailangan ko ng bayaran," na napatigil ang salita ni Carlo, halatang natatakot. Nagulat si Jonah. Hindi niya akalaing kaya ni Carlo na pumasok sa ganitong sitwasyon. "Gaano kalaki ang utang mo?" tanong niya. "Halos isang daang libo," sagot ng binata, hindi makatingin ng diretsyo. Halos manlambot si Jonah sa narinig. "Paanong umabot sa ganitong kalaki?" sigaw niya. "Naakit ako. Akala ko mananalo ako, pero natalo lahat ng pera ko. Wala na rin yung motor at yung maliit na negosyo mo. Nabenta ko para mabawasan ang utang," pag-amin ni Carlo. Nanlumo si Jonah. Ang lahat ng pinaghirapan nilang ipundar ni Roldan, ang perang inilalaan niya para sa kanilang kinabukasan, ay nawala na parang bula. Subalit sa kabila ng galit at pagkabigo, ang pagmamahal niya kay Carlo ang nanaig. "Hayaan mo, Carlo, maghahanap ako ng paraan," sagot niya. Kinaumagahan, pinilit ni Jonah mag-withdraw ng natitirang pera sa kanilang account. Ngunit laking gulat niya nang halos wala ng laman ito. Napilitang ibenta ni Jonah ang ilang alahas na bigay ni Roldan at mangutang pa sa mga kaibigan para lamang matulungan si Carlo. Sa kabila ng kanyang mga sakripisyo, lalong naging mapanlamang si Carlo. Patuloy itong humihingi ng pera at kahit alam ni Jonah na hindi na tama ang ginagawa niya, tila hindi niya kayang tumanggi. Sa bawat pag-abot ng pera, kapalit nito ang lalong pagkapit ni Jonah sa ilusyon ng pagmamahal ni Carlo. Ngunit hanggang kailan kayang tiisin ni Jonah ang sitwasyong ito? At paano kung isang araw, malaman ni Roldan ang katotohanan?
Isang gabi, habang tahimik na nanonood ng telebisyon si Jonah, biglang tumunog ang kanyang telepono. Tumawag si Roldan, ang kanyang asawa. Jonah, uuwi ako sa susunod na linggo. Nagbakasyon kami ng maaga. May sorpresa ako para sa'yo, wika ni Roldan sa kabilang linya. Halos mahulog ang telepono ni Jonah sa kaba. Hindi niya inasahan ang biglaang pag-uwi ng asawa. Alam niyang malapit nang sumabog ang lahat ng lihim na matagal niyang tinatago. Kinabukasan, kinausap niya si Carlo. Carlo, hindi ka muna pwedeng pumunta dito sa bahay. Babalik na si Roldan. Nainis si Carlo. Ano? Gusto mo lang pala ako ah kapag wala siya? Ganun na lang ba ako sa'yo? Carlo, hindi ganyan ang ibig kong sabihin, pero kailangan nating mag-ingat. Hindi ko kayang malaman niya, sagot ni Jonah, nanginginig. Ngunit tila unti-unti nang nawawala ang respeto ni Jonah kay Carlo. Pera lang naman ang habol mo, di ba? Pera rin naman ang binibigay ko sa'yo, pasigaw na sabi ni Jonah bago tuluyang umalis si Carlo. Sinabi lang niya yon para iwasan muna siya ni Carlo. Pero sa puso niya masakit para kay Jonah na sabihin kay Carlo ang binitiwan niyang salita. Makalipas ang ilang araw, dumating na si Roldan. Masaya nitong niyakap si Jonah, ngunit hindi nito napansin ang kaba sa mga mata ng kanyang asawa. Sinimulan niyang magtanong tungkol sa kanilang mga ipon at plano. Parang medyo kaunti na ang natitira sa account natin, sabi ni Roldan habang tinitingnan ang bank statements. Ginamit mo ba sa pagpapagawa ng bahay? Hindi makasagot si Jonah. Pilit niyang iniwasan ang usapan ngunit alam niyang hindi magtatagal ay mahuhuli rin siya. Isang gabi, habang nagpapahinga si Roldan, may kumatok sa kanilang pinto. Nagulat si Jonah nang makitang si Carlo ang nakatayo sa labas. Carlo, bakit ka nandito? Tanong niya ng galit ngunit hindi niya ito mapigilan. Pumasok si Carlo nang walang paalam. Sinabi ni Carlo na kailangan niya ng pera at pagkatapos mananahimik na siya, pero tumanggi si Jonah magbigay. Dito na nagalit si Carlo at sinabi ikakalat niya ang kanilang video na magkasama. Nagulat si Jonah sa narinig na hindi alam ang gagawin. Dumating si Roldan mula sa kwarto, nagtataka sa ingay sa sala. Sino yan, Jonah? Tanong ni Roldan, halatang naguguluhan. Natigilan si Carlo at si Jonah. Ngunit bago pa makapagsalita si Jonah, nagsalita si Roldan. Carlo, ikaw ba yan? Laking gulat ni Jonah sa narinig. Kilala mo siya? Tumingin si Roldan kay Carlo, halatang puno ng galit at pagkabigla. Oo, pamangkin ko siya. Siya ang madalas kong tinutulungan noon. Biglang naging malinaw ang lahat. Nalaman ni Roldan na si Carlo ang lihim na kinakasama ni Jonah.
Ang binatang pinagkakatiwalaan niya noon, ngunit ngayon ay siyang dahilan ng pagkawasak ng kanilang pamilya. Halos hindi makapagsalita si Jonah. Tumulo ang luha ni Roldan habang nakatingin kay Carlo. Ikaw pala ang dahilan kung bakit naubos ang lahat ng pinaghirapan ko. Walang maisagot si Carlo. Tumalikod ito at mabilis na umalis, habang si Roldan ay naiwan sa sala, galit na galit at wasak ang puso. Jonah, paano mo nagawa sa akin ito? Sigaw ni Roldan, nanginginig sa galit. Wala nang magawa si Jonah kundi umiyak at humingi ng tawad. Ngunit alam niyang huli na ang lahat. Ang lihim na kanilang itinago ay tuluyan ng nabunyag at ang mga sugat na iniwan nito ay tila mahirap ng maghihilom. Matapos ang rebelasyon ni Carlo, nagpasya si Roldan na hindi na niya kayang manatili sa piling ni Jonah. Ang sakit ng kataksilan at ang bigat ng mga natuklasang lihim ay tuluyang paghihiwalay sa kanilang mag-asawa. Umalis ka na, Jonah, malamig na sabi ni Roldan habang nakatayo sa harap ng pintuan. Hindi ko na kayang tingnan ka, lalo na matapos ang lahat ng ginawa mo. Roldan, patawarin mo ako. Nagkamali ako, pero mahal pa rin kita, pagsusumamo ni Jonah habang umiiyak. Kung mahal mo ako, hindi mo magagawa ang lahat ng ito, sagot ni Roldan ng malamig. Wala nang babalik sa dati, kaya umalis ka na. Walang nagawa si Jonah kundi iwan ang bahay na minahal niya. Ang dating masaya at payapang buhay na meron siya ay tuluyan ng nagkawatak-watak. Dala ng desperasyon, nagtungo si Jonah kay Carlo, ang kaisa-isang taong naging sandalan niya sa panahon ng kanyang pangungulila. Alam niyang galit si Carlo kay Roldan, ngunit umaasa siyang matatanggap pa rin siya nito bilang isang kasintahan. Nang makita siya ni Carlo sa pintuan ng inuupahan nitong bahay, halata ang pagkagulat at galit sa mukha ng binata. Ano na naman ang ginagawa mo dito? Jonah? Tanong nito ng malamig. Carlo, pinalayas na ako ni Roldan. Wala na akong matatakbuhan. Nandito ako dahil ikaw lang ang meron ako. Sagot ni Jonah habang pinipigilan ang pag-iyak. Ngunit nagbago ang ekspresyon ni Carlo. Naging mabigat ang kanyang mukha at parang isang lintik ang mga sumunod niyang salita. Hindi ka dapat nandito, Jonah. Hindi mo ba naiintindihan? Tito ko si Roldan. Pamilya ko siya. Hindi makapagsalita si Jonah. Tuluyan siyang gumuho sa kanyang kinatatayuan. Hindi kita matatanggap, patuloy ni Carlo. Hindi kita kayang tingnan ng hindi naaalala ang sakit na dulot ng lahat ng ito. Bumalik ka sa buhay mo at harapin mo ang mga kasalanan mo. Pero huwag mo na akong idamay. Pero bago siya umalis, hiniling ni Jonah ang video.
na sinasabi ni Carlo at sinabi na gusto lang makasiguro ni Jonah na ma-delete niya ang kanilang video dahil gusto na ng matahimik ang buhay ni Carlo. Binigay niya ang video. Umalis si Jonah mula sa bahay ni Carlo na walang direksyon. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang tunay na bigat ng kanyang mga desisyon. Iniwan siya ng kanyang asawa, itinakwil siya ng lalaking minahal niya at ngayon wala na siyang kahit sinong masasandalan. Habang naglalakad sa gitna ng madilim na kalsada, nag-isip si Jonah. Ang lahat ng kanyang ginawa, ang pagtalikod sa kanyang pamilya, ang pagpasok sa isang bawal na relasyon ay nauwi sa kawalan. Sa kabila ng lahat, may tanong na paulit-ulit na bumabagabag sa kanyang isipan. Mayroon pa bang pagkakataon para itama ang lahat ng kanyang pagkakamali o tuluyan na siyang nilamon ng sarili niyang kasalanan? Makaraan ng ilang araw ng pag-iisa, naramdaman ni Jonah ang kakaibang pagbabago sa kanyang katawan. Madalas siyang nasusuka, nahihilo, at pakiramdam niya ay kakaiba ang takbo ng kanyang araw-araw. Dahil sa kanyang hinala, nagpunta siya sa isang clinic para magpa-check up. Laking gulat ko, wika niya sa sarili habang hawak ang resulta ng kanyang pregnancy test. Buntis siya. Hindi niya alam kung paano haharapin ang sitwasyon. Alam niyang hindi na maaaring sabihin ito kay Carlo o kay Roldan. Sa halip, nagpasya siyang sirain ang buhay ni Carlo. Hindi lang ako ang dapat na magdusa, nararapat na isama kita, Carlo, sabi sa kanyang isipan. Nagsumbong si Jonah sa mga pulis at pinakita ang video na ginawang ebidensya. Sa huli, hinuli si Carlo at nakulong. Samantala, tahimik na bumalik sa probinsya si Jonah sa piling ng kanyang mga magulang. Nang makita siya ng kanyang mga magulang, ramdam nila ang bigat na dinadala ni Jonah. Sa kabila ng lahat, niyakap siya ng kanyang ina at ama. Anak, anuman ang nangyari, nandito kami para sa iyo, sabi ng kanyang ina. Nagpasya si Jonah na simulan ang kanyang buhay mula sa simula. Hindi na siya nagpakalunod sa galit o hinanakit. Sa halip, ginamit niya ang nalalapit na pagdating ng kanyang anak bilang inspirasyon upang bumangon. Nagtrabaho siya sa maliit na tindahan sa kanilang barangay at nag-ipon para sa kinabukasan ng kanyang magiging anak. Makalipas ang siyam na buwan, isinilang ni Jonah ang isang malusog na sanggol na lalaki. Pinangalanan niya itong Gabriel, isang simbolo ng bagong simula at pag-asa. Sa kabila ng hirap, pinalaki niya si Gabriel ng mag-isa. Pinilit niyang maging mabuting ina, tinuturuan ang kanyang anak ng tamang asal at pagmamahal sa Diyos. Unti-unting natutunan ni Jonah na patawarin ang kanyang sarili.
Sa mga tahimik na gabi, madalas magmuni-muni si Jonah. Alam niyang ang kanyang nakaraan ay puno ng pagkakamali, ngunit natutunan niya na ang bawat pagkakamali ay may aral na kaakibat. Kung may natutunan ako sa lahat ng ito, sabi niya sa sarili, habang pinagmamasdan ang kanyang anak, ay ang halaga ng pagiging tapat at ang kahalagahan ng pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa sarili. Ang buhay ni Jonah ay naging paalala na ang pagkakamali ay hindi wakas ng kwento, kundi bahagi ng paglalakbay patungo sa pagbabago. Sa kabila ng sakit at hirap, natutunan niyang bumangon at muling magsimula. Isang bagong kabanata ng kanyang buhay kasama ang kanyang anak. Ang katapatan sa sarili at sa iba ay mahalaga upang mapanatili ang tiwala at pagmamahal sa relasyon. Ang bawat pagkakamali ay may kaakibat na responsibilidad, ngunit hindi nito nangangahulugan ng katapusan. Laging may pagkakataon para magsimula muli. Ang pagpapatawad sa sarili ay unang hakbang tungo sa paghilom at pagbangon mula sa mga maling desisyon. Ang pamilya, gaano man kasimple, ay palaging magiging sandigan sa panahon ng pangangailangan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.